Nakakahiya. Ito ang masasabi ko sa hepe ng Mandaluyong City Police Station na kung saan tinanggal siya sa pwesto. At alam nyo ba yung dahilan? Nagpositibo siya sa illegal na droga. Nakakagalit, di ba? Isang tao na may mataas na posisyon na inaakala nating nagpapatupad ng tamang batas, siya mismo ang lumalabag dito. Nagsagawa kasi ng random drug test ang NCRPO or ang National Capital Region Police Office. At lumabas nga sa kanilang drug test na itong si Colonel Cesar Gerente or Gerente or anuman yung apelyido niya ay nagpositibo sa illegal na droga. Nakakagulat, di ba? Dahil Colonel. Tapos gumagamit pala. Confirm kasi na gumagamit siya. Dahil nung unang test ang ginawa sa kanya, urine test kasi yun. So inulit yung test sa kanya. Dahil pwede rin daw kasi nagpo-positibo ang isang tao. Maybe because sa mga medications na iniinom niya. Pero sa confirmatory test na ginawa ulit sa kanya, at ito yung ginamitan na ng mas masusing examine para ma-identify talaga yung quantity at ma-confirm kung talagang gumamit siya ng illegal na droga. At eto ka ngayon, nagpositibo pa rin siya. Meaning, talagang gumagamit siya. Isang law enforcer na siya ring lawbreaker. Grabe na itong nangyayari sa bansa natin. Kaliwat kanan na ang pagpapadungis nila sa imahe ng PNP. Kawawa yung mga pulis natin na matinong nagsisilbi sa bayan natin. At itong si Gerente, instead na siya yung unang-unang maging example ng mga subordinates niya, siya pa itong naging leader. Leader sa masamang gawain. Nung nagpositibo siya, agad siyang tinanggal sa pwesto niya at sasampahan siya ng kaso. Administrative case yata ulit ang isasampa sa kanya. At ang magiging parusa nito ay dismissal from service. Ibig sabihin nito, mawawala lahat yung benefits niya. At sana nga tanggalan din siya ng rangko. Dahil sobrang nakakahiya itong ginawa niya. Hindi mo rin aakalain dahil sa edad niya, sino mag-aakala na hanggang ngayon ay user siya nitong illegal na droga. At ang mas kinasama nito, hepe siya ng Mandaluyong City Police Station. Marami nga talagang dapat ayusin at linisin sa hanay ng ating kapulisan. Dahil hanggat nananatili ang mga ganitong klaseng tinatawag na scalawags, mananatiling maraming abusado sa hanay nila. Para sa ating mga mamamayan, kung ganito yung nangyayari sa ahensya ng ating gobyerno na inaasahan natin proprotekta sa atin, tapos ganito yung mababalitaan natin, saan pa tayo tatakbo kung mangangailangan tayo ng proteksyon? Tama itong ginawa nilang random drug test para sa mga kapulisan. At sana i-implement na ito nationwide. Yung walang pasabi, bigla na lang silang ipa-drug test para magkabistuhan na. Dahil kaliwat kanan na rin yung mga naririnig natin mga abuso nila. In fact, yung pinakabago na dinidinig sa Senado ay yung dalawang menor de edad sa magkaibang pangyayari na napaslang nila dahil sa mistaken identity. Sobrang palpak at lalong dumudumi yung imahe ng PNP. Nadadamay pati yung mga matitinong pulis. At syempre pa, malamang nade-demotivate sila. Lalong-lalo na yung mga matataas na opisyal nila ay hindi nagiging mga good example sa kanila. Ang serbisyo ng mga pulis is to protect and serve. Pero sa mga ganitong pangyayari, parang ang nangyari tuloy, protect and serve myself. Hindi na ang mga mamamayan ang prioridad nila kapag ganito yung mga ginagawa nila.
Napaka-importante ng serbisyo ng mga pulis sa mga areas natin dahil sila yung in charge sa peace and order ng mga lugar natin. Pero paano natin iaasa sa kanila ang peace and order kung sila mismo hindi sumusunod sa mga batas na pinapatupad nila? Hirap na hirap na yung gobyerno natin para suplungin itong paglipanan ng illegal na droga. Pero paano masusuplong ito kung yung mismo ang ating kapulisan, kung yung ilang miyembro ng ating kapulisan ay mismo mga protektor nitong mga drug lords? Grabe, nakakagalit. Nakakawalang gana, di ba? Kaya siguro dapat talagang paigtingin pa ang mga proseso, hindi lang sa pagpili ng mga tao na pwedeng maging pulis, kung hindi pati mismo dun sa mga existing na ngayon na mga pulis, na dapat siguro lagi silang chinicheck at mas palakasin pa yung mga batas. Dahil nakakatakot na kung yung mismong kapulisan natin ay hindi natin mapagkatiwalaan.